So yun. So yun, Carla. Medyo halos patapos naman ano. Kumusta ka?
Ano, sobrang saya po. Grabe. Sumobra sa expectation ko yung naganap ngayong gabi.
Siya? Eh, hindi mo ba expect yung ganun kabonggang ano? Ayos ay. Ano pala, Carla? May ano pala ako kanina. May nalimutan ako kanina ibigay sa'yo. Ito. Ito. Sobrang daming tao kanina. Sobrang daming regalo. Ang daming nagpaabot sa'yo ng regalo. May ibibigay ako sa'yo. Alam mo kung ano to?
Hindi po. Ano po?
Ano sa tingin mo? O, sige, ito, ibigay ko na.
Hindi ko po alam.
Ito. Promise ring and promise necklace for you.
Wow.
Ito siya, August Puso. Ano, suot ko na sa'yo. Akin na. Akin na kamay mo.
Pasensya ka na po. Ano, sa ngayon, hindi ko po yan masusuot.
Hindi mo masuot. Sige, ganito. Kung hindi mo pa man masuot, okay lang. Handa pa rin ako maghintay. Ito, sa'yo na muna to. So nga pala. Sorry, may hinintay akong sagot eh. Naalala mo yung ano? Naalala mo yung tinanong ko sa'yo dati? Kung pwede. Sige, paalala ko. Di ba yung ano, nasa tabing dagat tayo? Di ba, tatanong ako sa'yo kung pwede na?
Pwede ng ano po.
Kung pwede nang manligaw. Pwede na. Total, 18 ka naman na. Legal age ka naman na. O, bakit? Ano masama sa tanong ko? 18 ka naman na eh. Bakit? Parang umiwas ka. Marinig ko na ba yung sagut mo ngayon?
Kayo po bahala.
Oh? So, ano ibig sabihin? Pwede na? Pwede na? Yes! Woo! Yes! Woo! Yes! Pwede na.
Ay, Kuya Jomar, tawag na po ako nila mama po.
Ha? Okay ka na ba? Sige, sige. Ito na kita. Okay ka.
Thank you po.
Saan sila mama mo?
Nasa taas po yata.
Ah, dito?
Nasa taas.
Sa taas?